Pumalo na sa halos 300 ang namatay sa Morocco dahil sa magnitude 6.8 na lindol. Habang sa Greece, 10 naman ang patay dahil sa pagbaha. May ulat si Abby Malanday.
Wasak na bahagi ng mga gusali, nagkalat na mga bato, at nagkumpulang mga residente dala ang kani-kanilang mga gamit. Ito ang sitwasyon ngayon sa Morocco matapos yanigin ng magnitude 6.8 na lindol kagabi na pinakamalakas sa kasaysayan ng bansa. Ayon sa Interior Ministry ng Morocco, pumalo na sa halos 300 katao ang nasawi sa pagyanig na nagmula sa Al Haouz, Marrakesh, Ouarzazate, Azilal, Chihuahua at Taroudant. Mahigit 150 katao naman ang napaulat na nasugatan na inaasahang madaragdagan pa. Samantala, nanawagan sa lahat ng sangay ng pamahalaan ng Interior Ministry ng Morocco na tumulong sa mga naapektuhang lugar ng lindol, lalo't punuan na ang mga ospital at marami ang nangangailangan ng dugo. Ilang opisyal din ng ibang bansa ang nagpaabot ng pakikiramay at tulong sa Morocco gaya nina Indian Prime Minister Narendra Modi. Nag-deploy na ng mga helicopter at lifeboat sa mga otoridad sa Central Greece matapos umakyat sa 10 ang nasawi dahil sa malalim na pagbaha. Ayon sa gobyerno ng Greece, pawang nakita ang katawan ng mga nasawi sa Thessaly area, mahigit 300 kilometro ang layo sa hilagang Athens na nakaranas ng malakas na pag-ulan dulot ng Storm Daniel. Apat na individual naman ang pinaghahanap ng mga otoridad. Sa ngayon, pumalo na sa 2,500 katao ang iniligtas sa Greece kasabay ng nagpapatuloy na rescue operation. Samantala, bumuhos ang simpatya kaugnay sa kalusugan ng Myanmar ousted leader na si Aung San Suu Kyi. Ito'y matapos ihayag ng anak nito na nakaranas ng severe dental at gum issues ang kanyang ina na nagresulta ng hirap nito sa pagkain. Ayon kay Kim Aris, sinamahan ng pagsusuka, pagkahilo na hindi pa makatayo at makalakad ang kondisyon ng kanyang ina na 2.5 taon nang ginagamot sa kulungan. Wala pa namang pahayag ang junta at prison authorities ng Myanmar kaugnay sa kalusugan ng dating pinuno. Matatandaang noong Pebrero 2021 nang nahatulan ng 33 taon na pagkakakulong ang 78 anyos na dating leader matapos patalsikin sa pwesto. Abby Malanday para sa Bayan.